Hello, what's up guys? Maglaro na naman tayo ng isang laro sa Roblox. Ang title ay Climb and Jump Tower. Tara, let's go! Akyat na tayo, let's go! Alright, oh, bagal umakyat ito ah. Yung mga kalaban ko sa taas no, ang bibilis. Ang bagal pa, wala, wala pa kasing ano to, ah, pakpak. Wala pa yung mga bagal pa to. Ang bilis to no, grabe. Uy, ang bilis. Grabe. Eh, bibilis din ako ng ganyan. Hintay lang kayo. Tatalo na tayo, tara na. Try natin tumalon dito. Let's go na. Pagod na to eh. Ayun oh. Napapagod na oh. Ang bagal na oh. Nangihina na. Naku po, ang bagal na. Game, game. Talon na tayo dito. Baka mahulog pa eh. Ayan na. Ah, ah, ayan na. Toing. Sakit na. Di, tingin muna tayo dito ng pakpak guys. Ano kami pakpak dito eh? You know, bilhan natin yung isang pakpak na to. Sigurado, bibilis tayo dito. Alright, tara, let's go. Tingnan natin ulit kung bibilis na tayo. Yun na, bumilis na nga. Ayun na, oo nga, bumilis na guys. Ang bilis. Yun na, alright, ang bilis. Pero mas mabilis pa rin yung iba. Ano kaya pabilisin pa yan? Siguro, mas mabilis. Mas maraming pakpak, mas mabilis. Yan na yun. Bilis nyo. Pagod pa kaya to? Hmm, bilis nga. Hmm, daming ibon nun ah. Oh. Tagal oh. Dito pa lang tayo sa pinakapaa. Yung iba nasa taas no. Astig. O yun na, napagod na. You're getting tired, man. Uy, ang bilis nun. Oo, ang bilis naman nun. Ayun na. Ang bagal pa rin. <laughs> Pagod na si Manoy. Hindi lang, Manoy. Pag na, tatalon na tayo, talon na tayo. Ayan na naman. Oh, toy. Hindi mo tayo itlog dito. Ay, doggy. Sa pabok. Sa pang pet. Uy, doggy ulit. Ayan na. Dalawang aso. Game. Pabilis. Uy, bumilis na nga. Ang bilis, oh. Ayan, oh. Ayan na.
Medyo mabilis na, pwede na. Okay na yan. Sige lang, Bok. Hanggang na sa ulap, Bok. Uy, napagod data. Wala ito. Sa pantalon, tara. Okay na rin. Bili na tayo ulit ng pakpak. Ito. Yung isa pa. Yung isa pa. Isa pa. twenty-seven K. Kulang pera natin, guys. Tara. Punta tayo ulit sa taas. Uy, bilis na. Grabe, ang bilis. Uy, ganado. Uy, bilis. Ganado. Pero mabilis pa rin yung iba, oh. Oh. Hindi natin maabot. Ang bilis nun. Ayun. Tiyaga-tiyaga lang, Bok. Yan na. Okay, guys. Hanggang dito muna na tayo. Salamat sa panonood. Goodbye. Uy, nahulog pa. Ah, bo.